Adarna. Sino yan? Sino yan? Tangkad. Eh. Saan? Nangyari sa'yo? Yee! Wow, ang ganda oh.
Kaya pa. Meron na kaya?
Pwede pa sa noo. Yun.
Pwede naman pumasok kami, tata.
50 pesos po charge, 100 adult.
Unang araw ng gala namin ay pumunta kami sa may San Pedro, Pampanga para puntahan ang isang magandang lugar na sigurado mag-i-enjoy ang mga bata.
Ah, Serene. Wow!
Daddy, cartoon!
Wow! Yan, smile. Ayos. Guys, napakaganda dito. Ang gusto ng bonding. O ba, mapapicture ka ba? Ha? Ano? Pa-picture ka?
Ayan, palakpakan. Congratulations.
Pagpasok nga namin dito sa loob ay bumungad sa amin dito ang parang snow at tuwan-tuwa dito ang mga bata, gusto daw nilang itry. Pero dito nga kailangan may baon kayong damit para sa mga bata dahil mababasa sila ng dahil sa mga bubble.
Yo, Happy New Year! Kulay blue na yung ngipin ko. Wala, wala. Basa. Ano? Ano? Basa. Basa. Saan? Nangyari sa'yo? Basa ka na.
First place for the scariest costume, Janine Wela Andrade.
Ay, ang dugis sa mukha niyo. O, kalong kayo, kalong. Kalong.
Okay, one, two, three, smile.
At dito nga nagpicture-picture na kami ng pangkalahatan.
Katapos nga namin sa loob ay lumabas na rin kami para panoorin ang mga mascot.
Hawakan mo. Dali. Wala. Ah, guys, dadaan yung mga mascot. Abangan namin.
Sama ako.
Abangan namin.
Makakadaan po, excuse po. Ma'am, dadaan po sila dito.
Ang laki, ang laki. Tangkad. Hey!
Mga clown!
Nakita nyo? Tangkad.
Tangkad! Oo! Tangkad! Maliksik na nga yung paa niya.
Ay.
Oo nga! Paano na?
Ay. Apir, apir.
No.
Yay! Apir. Hey. Peppa Pig! Peppa Pig! Hey, Sonic! Sonic!
Ang nakakabilib sa mga kabataang ito, kabisado nila yung mga mascot na dumadaan. Talagang mahilig silang manood ng mga ganito. At akala ko ang mga bata lang natutuwa. Pero feeling ko natutuwa rin ako sa mga nakikita ko dahil ngayon lang ulit ako nakakita ng mga ganito sa personal.
Ano, tuwa yung mga bata. Tuwa. Oh, yo, yo, yo. Ay, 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 ay. Ano pa? Mario, eh.
Luigi! Luigi!
Tenga pala, yawa ko, tenga pala. Oy, si ano?
Sino yan? Sino yan ah?
Nababali na Lego, nababali na. Darna.
Oh, Superman! Superman!
Ah, tatak lang. Sige, regalo.
Maluwag lang, maluwag, maluwag.
Mataba eh. Ay, ito pala Snow White. Ito si Snow White. Ay, ito pala si Snow White. Sino yan? Ano, happy? Sino-sino yung mga nakita mo? Ay, sorry. Sino, sino?
Marami.
Dami. Ayos, ah.
Doon tayo.
Kinain na yung cake ni Santa.
Pala to. Bigyan mo ko kami. Pakain pag na.
At dito nga ay umuwi na kami dahil nagaya ng mga bata para kumain at nagugutom na sila. Kaya hanggang dito na lang. Bye-bye!